Ito, tingnan natin yung mga halaman dito sa rest house ng tita ko. Sa Nueva Ecija rin, San Isidro. Ayan, merong bulaklak. Hindi ko alam kung anong mga halaman to.
Ito oh. Hindi ko rin alam.
Ayan, dami oh.
Bahala sila.
Marami ritong halaman na hindi namin kilala. Kasi wala pang plantito plantita, nandito na yung mga halaman natin.
Oo, yan.
Hindi pa uso yung plantito plantita, hindi pa uso COVID, nandito na.
Nakalimutan.
Ayan, may mga kinain ng ano.
Ito hindi ko rin alam, pero alam ko maganda daw yan sa kusina kasi sinisipsip yung ano niya, yung mga amoy ng niluluto mo.
Ayan. Ayan. Tingnan nyo na lang.
Ito. Ito.
I-comment nyo na lang kung ano yung pangalan ng mga halaman na to.
Oo.
<laughs> Kasi hindi ko talaga alam.
Oh, ito. Yun, itong nagsisipsip ng amoy ng niluto.
Ayan. Yung pala sinisipsip yung amoy ng luto.
Oo, yung amoy kaya dapat nasa kusina siya.
Tapos ito yung nilalagay sa ano, no? Pang arrangement, ano?
Fortune plant ito.
Ayan. Ayan, fortune plant pala yun.
Oo.
Wala akong alam sa halaman eh.
Fortune plant.
Tapos ito.
Yan ang fortune plant. Yan din.
Ay!
Si ano siya?
Oo, sige. Ito, ayan.
Oh.
Tingnan nyo na lang po kung anong mga halaman niya. May dragon fruit pa.
Oh, ito. Ano ito yung ewan ko anong pangalan. Basta ang tawag sa amin, baston ni San Jose.
Baston ni San Josep daw to. Ito, baston ni San Josep.
Oo.
Sa kanila. Sa Iloilo.
Ito naman, ano din ito. Ito itong balbas pusa yan. Namumulaklak ng puti. Tapos, at the same time, nag-aano siya, gamot siya sa UTI.
Gamot sa UTI daw to.
Oo, yan.
Yan, gamot sa UTI.
Nilaga mo. Tsaka maraming ano yan.
Kasi may pako din to, no?
Ito naman, yung insulin kung tawagin nila.
Ito. Ah, ito pala yung insulin. Ito raw yung insulin, oh.
Oo, di ba meron kayo niyan?
Yan pala yung insulin na tinatawag nila. Hindi ko lang ito nakita eh.
Oo.
Meron pala tanim si Manang na insulin.
Oh, insulin.
Ito yung gamot sa ano, di ba? Sa diabetes da.
Sa diabetes. O yun.
Ito yung panggamot sa diabetes. Itong insulin daw.
Ito, oo.
Yan, tingnan pa natin iba. Marami ditong halaman eh. Ayan.
Yan, hindi ko alam. Basta hindi ko alam. Basta tinatanim ko lang.
Hindi alam. May orchids din dito. Medyo namatay na. Oh. Mahina na sila.
Kasi kaayos ko lang yan.
Ito. May sili din pala doon. Siling labuyo. Ayan. Tingnan natin. Marami pa rito.
Ito.
Ikutin lang natin.
Eh, hindi mo nakita.
Ano ba, Manang? Sige nga, turo mo nga sa akin yung mga halaman na ano, para maisama ko sa vlog ko.
Ito lang ang alam ko. Hindi ko alam yun. Basta ang alam ko.
Ito.
Ito.
Ayan.
Ito yung sinasabi nilang Queen of the Night. Ayan o.
Saan?
Ito.
Ayan.
Oo, yan. Queen of the Night. Kasi, itong Queen of the Night.
Queen of the Night daw yan.
Kasi namumulaklak siya dito. Tapos yung bulaklak niya, pag nakita mo, pag ano, parang siyang ahas na gumaganon. Tapos, bantayan mo mga 10 o'clock, bubuka na yon. Pagbuka niya ng 10 o'clock ng gabi, doon siya nagbubuka.
Mag-wish ka. Yung walang nakakita, ikaw pa lang ang unang nakakita, i-wish mo yun kung anong gusto mo mangyari sa buhay mo. Yun, matutupad yun. Yun ang alam ko, noon pa yun, alam ko. Tapos, yung tita ko noon, nag-wish siya na maka-abroad siya. Eh, naka-abroad na nga. Matanda na siya ngayon. Yun, noon pa yun, hindi pa na ano kay Jessica Soho noon.
Ah, yan pa yan.
Ito naman, sanggumay. Nagbubulaklak ito ng violet, may dilaw ito.
Ito ba? O yung...
Ito.
Ito? Orchids to, di ba? So, ano?
Orchids yan, sanggumay ang tawag dyan.
Sanggumay. Okay.
Yun lang ang alam ko.
So, yan.
Yun.
Tignan mo natin iba.
Iba doon.
Ito, asan na yung blue ternate mo?
Ang blue ternate ko, yun may bunga na nakuha ko na. Ibigay ko sa iyo yung isa, bahala na si Ivan magpabunga.
Oh, ay, umalis na si Ivan eh.
Magpabulaklak. Ha?
Ito, ano itong mga halaman dito, Manang? Ito.
Yan? Hindi ko alam nga eh. Sabi ko sa iyo eh. Basta inalagaan ko lang pag napagtripan ko, binibili ko. Gusto ko, ganun yun.
Ah, binibili mo ba to?
Oo, yung ano na yan.
Ito, mukhang maganda to ah.
Oo, yung doon yun eh. Maganda nga eh. Gagawa pa ako ulit ng isang ganyan para sa paso.
Oo nga.
Oo, kasi maganda siya pag nasa paso.
Ikutin natin. Ito. Ano yan?
Asan? Ah, ano lang yan? Hindi ko alam eh. Ito oh, kung gusto mo yan, ipasikwat mo. Ano yan eh? Yung chico na matamis.
Ah, Chico.
O hindi yung kagaya nun.
Oo.
Pangit yun eh.
May siling labuyo ka rin pala dito, ano?
Ang daming <laughs>
Yan ang itatanim ko. Sa 10,000 na sili labuyo.
Ah, ganun ba? I-spread mo lang yun.
So, yan. Ito. Anong mga halaman pa to? May bulaklak oh.
Yan, ano yan eh.
Ganda oh.
Yung tawag yun, nakalimutan ko na kasi yung tawag dyan. Oh.
Yeah.
Samot-samot lang yung halaman ko dito. Kaya hindi ko alam kung ano.
Yan yung mga halaman ni alaga ni Manang dito sa amin. So, yan.
Yun pa, meron pa doon, no? Yung, ano tawag doon?
Tingnan pa natin doon. Mga halaman. Ito nasira na kasi yung mga kubo dito. Matagal na to.
Oh, matagal na yan.
20 taon na yan. Mga kubo na yan. Hindi na. Ang ganda dito dati. Kaya lang sira na yung mga kubo. So papagandahin natin ulit yan.
Oh, pagdating ng panahon. <laughs> Pag,
Ito, ano to Manang? Damo ba lang ba to?
ha?
Damo lang.
Damo yan, pero binibili yan sa Dangwa.
Eh, ito ano to?
Ah, sambong.
Sambong. Ah, sambong. Ito rin sambong din ba yan?
O, sambong. Gamot sa UTI. Maraming dala yan.
Oo.
Oh, ito.
Oh, dumaki na ulit yung dragon fruit mo.
Oo nga, lumaki.
Ito, may dragon fruit din dito si Manang.
O, ito yung ano, yung kutsay.
Oh, may kutsay siya.
Kutsay yan, yan. Maraming dala yung kutsay. Pwede sa ubo.
Tapos marami siyang tanim na malunggay.
Oo, malunggay.
Ayan.
Ayan oh, kung gusto mo pa oh.
Ang dami pala dito. Sayang oh.
Oo, ito.
Ay, may sakit.
Itatapon ko kasi may sakit yan. Hindi pwede yan.
Mm, eh.
Oh, yan. Isipirit ko pag may sakit.
Oo. Madami na akong tanim ng dragon fruit Manang. Kailangan mo ba?
Hindi, okay lang yun. Itatanim ko dito.
Wala. Si Kuya Jerry dapat magtanim sa ano?
Pa
Sa Sa Tumana.
Saan? Oh, yun, hindi, nagpapatanim siya doon.
Ano pinapatanim ni Kuya Jerry?
Yung hindi lang masikaso niya, yung ano din, eh, dragon fruit din. Tapos papatanim yata siya ngayon ng mais.
Ah, mais. Ito, ano tong ano to? Ito, meron pala dito bunga.
Suha yan.
Ah, suha.
Kaso lang, ilang piraso lang yan.
May suha ah.
Eh, ayaw niya ipakuha kung hindi dilaw na dilaw.
Ayun pa oh. Yung pa suha, namumunga pala yung suha dito eh. Yan yung mga tanim namin dito.
Ano yan? Meron doon sa Tumana, nagpunta sila.
Meron din pala ano, sa Tumana.
Nung kailan lang nagpunta yata.
Malinis na pala dun eh. Pwede pala tamnan no?
May tanim na yan dyan.
Ano tinanim mo doon?
Tinaniman ko, oo.
Buti yan. Ito walang bunga. Ito ang isa walang bunga.
Walang bunga. Hindi siya na, ano, hindi siya natuloy. Sa Tumana, bulaklak, talong.
Ito ano to? Mga tanim mo, talong. Mga talong dito. Ayan. So ayun yung bahay ni Manang. Dito sa dulo. Ito yung pwesto niya. So hanggang dito na lang muna tayo.
Oo. Yan.